Habang ako'y naglalakad, mga kaubayan, papunta dun sa aking pasyente, ay madadaanan ko po yung kwan dun sa bakod, dun sa dun, no? Yung kailangan kong halamang gamot, yung buyo po, mga kaubayan. At ako po'y kukuha ng buyo dyan sa halamang gamot na yan kasi gagamitin ko po yan. Yun po yung buyo, mga kaubayan, nasa tabi ng bakod, nakakabit sa bakod. Kukuha po ako ng buyo dito. Kaso wala yung may hindi na ako magpapaalam, mga kaubayan, basta't kukuha na lamang po ako. Ito po.
Itong buyo na ito, mga kaubayan, ay lingid sa atin. Ang dami nating benepisyo na nakukuha dito sa buyo. Kung buyo kung tawagin, sa iba naman ay gawed. Ito nga po, kasalukuyan po akong namimitas ng dahon niya kasi napakarami po dito sa bakod nila. Kaya wala po akong makitang tao, kaya nanguha na lamang po ako, namimitas na lamang po ako ng dahon ng buyo o gawed. At tinitignan nga po ako ng mga dumadaan. Siguro nagtataka sila bakit ako nangunguha ng dahon ng buyo kasi hindi nila alam na ito ay gamot. Lingid sa kaalaman natin, itong buyo na ito o gawed, mga kaubayan, ay maraming karamdaman ang nagagawa nito. Ito po ay pinantatapal sa mga masasakit na kasukasuhan, yung mga namamaga na kasukasuhan, yung sakit ng ulo, itinatapal po ito, yung puno po ng lamig sa ating katawan. At yung may mga bulati po, yan po ang nagagamot ng buyo na ito. At ito din po ang ginagamit ng matatanda o yung ating mga kaubayan sa ibang lugar na kinakain po, linalagyan po ng nganga yung kulay puti na kuan kasi kinakain po nila ito at bilang pampatibay ng kanilang ipin, yung ating mga kapatid na matatagpuan sa mga kabundukan, pampatibay po ng kanilang ipin ito at pangkontra po sa lamig at pangtanggal po ng sakit ng tiyan, mga kaubayan. Ganyan po kahalaga itong dahon na ito na kung tawagin ay buyo o kaya gawed. Marami pong karamdaman, marami pong benepisyo ang nakukuha natin dito sa halamang gamot na ito.